Grabe na sa likod na yan, oh.
Babalikan ko nga eh.
Yan, ha?
Gasolina yata binubuga niya.
Ha?
Gasolina yata binubuga. Lumaki.
Wala na, wala na kagad. Dinadala eh. Nandiyan nga lang kami, sabi pa rin kami kay Tony, sabi ko,
Binabasa na.
Na naman, may sumabog na naman, guys.
Oh, grabe, tulo lumaki.
Ay, mga tao dito, baka magtutuloy ka na.
Lalo lumalaki. Naku, inaabot pa yung mga kuryente.
Sa likod niya, sa likod nila, ano, sa likod niya, puro bahay lang. Boy, boy, boy! Boy! Huwag kayo dyan!
Ay, delikado. Hanggang doon, umabot yung mga tumatalsik, oh.
Kaya nga.
Ayun, oh.
Baka may kurtina dyan.
Ano?
Balakad.
Ay, ano pala eh.
Talagang vlogger talaga ito eh.
Aeroplano pala yun. Kala ko talsik ng ano.
Vlogger talaga. Eh, baba, oh, yari na oh.
Sobrang init na. Boy, boy. Yuko kayo, boy. Boy, yuko kayo, boy.
Oy, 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 wag kayo umupo dyan, magad.
Hoy, wag kayong umupo dyan, masira yan. Hindi makikita yung video. Clear na ron, clear na sa Lacson. Medyo wala na, dito naman pumunta. Lumabas na ng Capulong yung apoy.
Bawal dito! Bawal dito, sir. Nagagalit kasi sila, oh, ano, kuya.
Bawal dyan, bawal dyan. Magalit si ano.
Wala na, pinagtutulong-tulungan na ng mga tao. Tinitimba na lang yung tubig. Ayan oh. Nakita mo kung paano magtulong-tulong yung mga tao rito sa Tondo. Hoy, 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 hoy! Ayan na, Christmas light na yung ano, yung mga kuryente. Tingnan nyo yung sakripisyo ng mga tao rito. Oh.
Paano po kayo? Baka may
Ay, dyan, tol. Nakita nyo magtulong-tulong yung mga tao rito sa Tondo. Wala na, lumaki na ng gusto. Okay, salamat Roderick. Roderick Mora, salamat. Ano po to, location, Capulong, Corner, Lacson. Kaya lang lumabas na rito sa Capulong. Wala Lacson, may Lacson. No? Ayan na, lalo lumakas. Nasunog na yung kuryente, mga ano, ayan yung kuryente. Bumagsak na. Takbuhan na yung mga tao. Papa, dito sa Tondo. Bumagsak na yung kuryente, inabot na yung mga kuryente. Capulong, Corner Lacson nagumpisa, kaso gumapang na rito sa Capulong yung apoy.
Wala, mahirap na po tumulong dito kasi talagang ano na. Ayan na, sumabog na naman. Wala na, pinupuno na lang nila, minamano-mano na lang nila yan, oh. Ga-atrasan na yung mga bumbero kasi sobra na yung kalat ng apoy. Oo, Dad. Dad Alex, eh medyo ano, medyo lumalawak na yung tupok ng apoy rito. Ang layo, medyo malaki na yung ano, medyo malaki na yung inabot ng sunog. Oo, tawid na nga pilan, pero medyo malayo na ng konti. Ang delikado, oh, pagka napunta sa mga bayan, oh, yung mga baga na yan, oh. Kaya delikado yung mga baga sa taas, oh. Pwedeng pagmulan ulit ng sunog yan. Medyo lumayo na yung sunog kanina, andito yung sunog, gumapang na dun, oh. Capulong corner Lacson. Kaso ngayon medyo gumapang na at andito na sa Capulong talaga yung sunog. Mismong Capulong na. Umaatras na yung ano, yung bumbero. Medyo lumayo na, layo na ng sunog.
Oo, Russell Supriano, eh, December pa naman. Tutulong-tulong na nga yung mga tao rito, oh. Minamano-mano na yung tubig, oh. Oo, Dad Alex, medyo malaki na, medyo malawak na rin yung nakakain ng apoy. Malaki na yung natutupok ng apoy. Ayun, oh. Doon meron pa rin, oh.
Hindi na aabutan yung siya. Pati itong green nga, hindi na rin naaabutan
Tapat po ng iglesia to, tapat ng iglesia. Oo, nong, papunta na. Papunta na kila ano, kila Reggie Bagyo. Hindi ko alam kung bahay na ba nila yung inaabot, wag naman sana.
Yung apoy, no, meron siyang malaking bahay na kung saan ay nasa halos tatlong palapag at mayroon itong firewall. Kaya yung apoy ngayon ay hindi na tumatawid sa kabila. Sana ito ang mabigyan na pansin ng ating pamatay sunog. At yung kanina na pinakita natin na naapula na, ngayon ay may nakikita na naman tayo nga pagliyab sa bandang bubungan, Kuya nga Nildo.
Ano, dito lang yun. Dito lang yung apoy niyan.
Oo, Kuya Nildo, yan ang gagawin natin mamaya. Hindi pa natin makuha sa kasalukuyan sapagkat talagang busy sila, no? At panghuli, andito nga yung iba't iba pang mga tao. Bawat iskinita ay naglalabas na ng mga tubig nakalagay sa mga timba upang tumulong at malagyan itong mga pamatay sunog. Yan muna yung ating update dito sa nangyayaring sunog dito sa Capulong Highway. Para sa Radyo Agila, Edward Castañeda, matatag, matapang, matapat.
Opo, nong, lumaki na yung sunog nung inabot na yung ano. Mukhang hindi ko alam kung inabot na nga sila eh. Pero andun na banda sa kanila eh.
Kaya report na lang tayo.
Hindi ko sigurado kung kila Reggie na yun eh, pero papunta na sa kanila eh.
Sa ano po to, Tondo, Manila, Capulong ko, ano, nag-umpisa to sa Capulong Corner Lacson eh, pero ngayon nandito na sa Capulong na.
Capulong papuntang Velasquez.
Ah, papunta na ng ano, ng Barona.
Velasquez. Barona muna, no?
Barona, papunta na.
Sana may firewall doon, hindi na umabot. Malaking tulong yun, yung firewall doon. No? Malaking tulong yun.
Opo.
<laughs> Marinig tumawid.
Sis, ano, Marjorie, dito yan sa Capulong, tapat na halos ng kapilya.
Ito yung unang sunog, yung nakikita natin.
Pero gumapang na, medyo palayo na.
Yan yung mga napula na, no? Ito. Tumawid papuntang Barona pala muna, Barona Velasquez.
Opo, Barona, medyo papunta na ng Barona.
Fourth alarm na yan eh. Ay, nasunog ulit, oh, bumalik. Oh.
Lumalaki na naman yung dito sa bandang Lacson. Yung mga tao, nagtulong-tulong na, mano-mano na nila nilalagyan ng tubig yung mga truck eh. Andito ako, tol, sa tapat ng ano, kapilya. Ay, nasa kapilya. Sa halos tapat na lang ng kapilya yan eh, pero medyo lumayo na sa tapat. Saan po ba yung Manong Tools? Baka sa tapat yung Manong Tools na sinasabi nyo, dito kila ano yun eh. Kabilang side yun eh. Oh, thank you, thank you, ano, JC Saldana. Oo, B, medyo mahaba na yung sunog, pero tingin ko, ano eh, ligtas na sila kate eh. Sa kabilang side kasi sila eh.
Lumakas, no? Nadagdagan din sa dulo. Magiging fourth alarm na yan. Fifth alarm. Kanina, fourth alarm.
B, medyo ano na to, papunta na ng Barona. Opo, medyo matagal na yung sunog, kanina pa. Ah, yung Manong Tools po yata, sa tapat po yata na itong nasusunog yun eh. Yung bilihan po ba ng mga tools yung sinasabi nyo?
Para hindi tumawid.
Kung yung bilihan ng tools yung sinasabi nyo, ma'am, sa tapat yun, sa tapat. Sa tapat na itong sunog.
Lumakas.
Rome JG, hindi pa tapos. Medyo kumakalat yung sunog. Papunta na nga ng ano eh, ng Barona eh. Nag-umpisa to dito sa Lacson eh. Oh, B, papunta na kila Reggie. Hindi ko sigurado kung ano, pero papunta na kila Reggie ito eh. Sana wag pa naman sila abutin.
Pero malaking tulong yung firewall yung dulo.
Oo, yun.
Malaking tulong ng firewall.
Kaya lang pinasok na eh. Pinasok na. May bintana kasi.
Sa init kasi, sa init. Ay, naku, pumasok na.
Pumasok na.
Ano na po ito eh.
May butas kasi. Kung walang butas yan.
Sana bombahin nila yun.
Di dapat na nagpopomba na sila dun banda eh.
Wala.
Wala makapasok doon?
Wala nang pondo yan, tol. Wala nang pondo.
Hindi, yung banda doon sa ano. Banda doon sa may ano na.
Tamo to, iniigiban pa oh. Kasi pag ano yan eh, dugtong na yung hose niyan eh.
Tape alarm na yan. Kanina, fourth alarm.
Oh, kila Kuya Edgar yata to. Sa side nila to, kila Kuya Edgar. Sa Pastilan, oh, medyo ano, kanto yung Pastilan eh, papunta na po sa Pastilan tong sunog.
Walang December eh.
Hinaro, tatawid pa po yung Hinaro. Sa tawid po yun, sa tawid.
Likod nasunog na. Dito hindi. Ngayon nangyari. Ngayon yung nangyari.
Ah, thank you, Uncle Drew.
Ay na nga, ay na. Ay na. Ay na, yung bahay na yun. Ay na yung nasunog ko. Yung may rampa, karampa ko. Ayun. Ay na yun. Oo, ay na yun. Ayun. Kainis ko dito, yung talo.
Opo, dito po ako sa kapilya nakatayo, sa tapat. Oo, nagbabayanihan na yung mga tao rito. Ah. Mano-mano na lang yung tubig nila, eh, mga nakatimba. Oh. Ganyan ang mga tao rito.
Oo pare, Errol, lumalakas. Kumalat na yung apoy, kumalat na. Nagumpisa to sa Lacson, corner Capulong, eh pa Barona na eh. Jobel Puso sa ano to, sa Tondo, Manila, Capulong, corner Lacson, nagumpisa yung ano, yung sunog. Pa Barona na ngayon. Exact location na Capulong, corner Lacson, pero ngayon nandito na sa Capulong yung sunog, papunta na ng ano, pa Barona na.
Alam mo, hindi na naglilabas ang gamit niya kasi alam nila hindi na sila aabutin.
Ami Bautista, exact location na Capulong. Sa Capulong na yung sunog, pagapang na ng Barona. Mga idol, pa-share na lang para makarating din kung may mga kakilala kayo na malapit dito. Medyo malayo po to sa Villegas. Malayo po. Sa 103, malayo rin po to sa 103 ate. Oo, hindi naman 104 to, hindi sakop ng 104 to. Rosemary, sa ano to, Capulong, corner Lacson, nagumpisa yung sunog eh. Tondo, Manila. Hindi na po sa Lallana, sa ano na po to? Sana hindi naman, parang hindi na inabot yung Lallana eh. Lacson po to, Lacson. Capulong, corner Lacson. Ngayon nasa ano na po yung ano. Ngayon po nasa ano na po, nasa tawag dito. Pagapang na ng Barona eh. Maring Rosel, tingin ko parang inaabot na yung kila Reggie. Hindi ko sigurado pero ano eh, kasi sobrang ano na sa kanila, ayun na, oh, parang sa kanila na yung binubugahan ng ano eh. Parang lugar na nila yung binubugahan eh. Alin po? Tutulungan kayo ni Boss.
Ah, yun pala. Kaya pala nakababa.
Hindi po maiwasan dito sa Tondo yan. Pero yung ibang tao naman, ayan oh. Mula po ron sa iskinita, ayan, pa ganito, ayan oh. Papunta ng bombera, nagtutulong-tulong naman sila. Oo, Brian, Ingwa, lumalakas lalo. Tsaka gumapang na yung apoy eh. Hindi ko nga sigurado kung banda ron sa Laliana eh, inabot na kasi yung sunog, ayun oh. Ayan. Ayan oh. Naligo na yung lalaki oh. Evelyn, thank you. Ayan, yung pulis natin medyo naninita na rito kasi yung mga tao medyo makukulit eh. Ayan, yung mga kapulisan natin medyo pinaalis na yung mga tao kasi nakakasikip lang. Yung iba namang walang naitutulong. Yung pagawaan ng motor eh parang inabot na po. Yung kila Reggie, hindi ko po sigurado. Eh, mga pulis natin pinaalis na yung mga tao. Ayan, may bomberong galing dito. May bombero po galing dito sa maliit na iskinita. Yan lang talaga ihirap dito kasi medyo masisikip na yung mga daan. Hindi nga natin sigurado kung kakasya to eh. Binubuhat na rin ng mga tao yung mga motor. Ayan. Hindi, pandugtong lang yan, pandugtong para mapuno yung mga ano. Yung pastilan, hindi ko po sigurado kasi pero parang aabutin na eh. Hindi, yun na yun eh. Yun yung pastilan. Pastilan na yun oh.
Ayan na, ayan na. Sobrang liit na nitong iskinita na to, pero nagkasya yung bombero. Ayan na. Pandugtong na yan. UP Campus. Saan ba yung lugar yan? Ah, UP din. Magsusupply na yan. Madudugtong na lang yan. Ha?
Tinatapon lang nila, hindi nila sinasali.
Wala na, madali na eh. Wala na akong power bank. 25% na lang. Buti, pumasok tayo rito. Kung di tayo pumasok, yari. Ha? Nagpapalis na ron.